At dahil buwan na naman ng mga puso, muli na naman binuksan sa mga tao ang pinakamalaking light park dito sa Pilipinas. Napakaganda nga ng light park na to kasi nga yung team nila ngayon ay para sa araw ng mga puso. At ang kinagandahan nga dito ay may palibreng concert sa darating na February fourteen, twenty twenty-four na mag-i-start ng five P M. Natatawagin niyang Love Moves Taguig City in its magical way. At haharanahin nga lang naman tayo nila Nina, Davey Langit at ng freestyle. Take note guys ha, libre pala to at ni piso wala kang babayaran. Kaya magpasalamat na lang tayo sa ating butihing mayor na si Mayor Lani Cayetano kasi pinaparanas niya sa atin ang napakagandang light park at may palibreng concert pa nga. O di ba? Solid na solid na yon. Kaya kung ako sa inyo, dito nyo na dalhin yung mga minamahal nyo. Tiyak na tiyak akong mag-e-enjoy kayo. At eto ang lugar nila ay talaga namang Instagrammable. Pwedeng pwede kayo magpicture at palitan na yung profile pic nyo na tatlong taon na. <laughs> Open nga lang pala siya ng February ten hanggang February eighteen. Kaya sulitin nyo na yung mga araw na bukas to. Pero may payo lang ako sa'yo, wag na wag mong dadalhin dito yung kabit mo at baka mapicturean ka ng kapitbahay mong marites. <laughs> Joke lang. <laughs> Dito nyo nga lang pala matatagpuan yan sa may T L C Park na located nga pala sa may C six Lakeshore, Taguig City. At kung meron nga kayong dalang sasakyan o kaya naman motor ay huwag kayong mag-alala kasi napakalawak naman talaga ng parkingan dito. At eto nga ang maganda dyan, libre pa. Habang nag-iikot nga ako ay may nakita ko ditong hugot wall at nagbasa ko ng isa dito at eto nga ang nabasa ko. Kahit gaano ka pa ka-strong, iiyak ka talaga lalo na pag hindi mo na kaya ang sitwasyon. Love is full of sacrifices by Summer. Mukhang may pinagdadaanan si ate mo Summer, kaya kung ano man yon, laban lang. Sa lawak nga nitong Light of Park ay talaga namang mapapagod ka at sigurado ko magugutom ka din. Kaya huwag kayong mag-alala kasi napakadaming food tripan dito. Pero ito guys ha, hindi na to libre. <laughs> Napakaganda nga naman kumain dito lalo na sa February fourteen kasi meron ditong acoustic singer na habang kumakain ka nga ay kakantahan ka. Gantong-ganto yung boses ko eh, <laughs> nahamugan lang. <laughs>
The years, you never let me down.
Pero may isang pagkain nga na pumukaw ng pansin ko. Ito nga yung sikat na sikat sa may Korea, yung tanghulo. At sikat na nga rin pala to dito sa may Pilipinas. Meron na nga rin to sa may Ugbo at sa may Lucky Chinatown.
Dessert naman. Hap. Para mas masarap yung grapes.
At kung naghahanap ka nga ng panregalo sa taong mahal mo, ay meron rin naman dito. Mamili ka lang kung ano yung trip mo. Kaya sa mga kalapit lungsod natin dyan, ay dayuhin nyo na tong T L C Park. Talagang sulit ngayong Valentine's. At sa mga pupunta nga pala dito, ay panatilihin nating maganda at malinis ang T L C Park. Kaya itag mo na yung gusto mo makasama at makadate dito.